Good morning, mga guys. For today's video ay papakita ko sa inyo ang mga tanim ng aking may bahay. Dito ngayon sa tabing sapa, mga guys. Tabing sapa. Yung sapa, mga guys. Yan. Sapa. Sa kabila naman ay mga tanim na mga kakao doon, tanim mga kakao. Wala nang pag-asikaso ang may bahay, ang may-ari dahil ang namatay ang may-ari. Asawa na lang. May edad na yung asawa kaya wala nang nag-aasikaso dito. Masukal na, mga guys. Puro mga kakao yung tanim dyan sa loob ng bakuran. Mga kakao. Yan. Masukal na. Ito yung sapa, mga guys. Tara, mga guys, pasyalan natin yung mga tanim ng aking may bahay. Ito yung tanim niya na luya. Tinanim lang sa sako ng semento, mga guys. Yan. Ito yung buyo o bujo dito sa Leyte, mga guys. Yan ang ginagamit ng mga nagnganganga o nagmamama, mama kasi sa Bisaya, mga guys, yung nagnganganga. Ito yung nagamit nila, mga guys. Mumunting kalamunggay, mga guys. Panggulay lang. Ito naman yung alugbati, mga guys. Napaka masustansya nito, mga guys, alugbati. Yan. Kalamunggay. Itong sili ito, mga guys. Sobrang anghang ito. Matanda na itong sili ito, mga guys. Malapit ng malanta. Ito, mga guys. Rose. Rose, mga guys. Rose. Flowers. Flowers for you guys. Flowers for you. Yan, mga guys.
Ito pa mga guys, luya. Luya. Sa Bisaya, luya. Ito mga guys, kakaibang orchids ito mga guys. Namamunga, namamulaklak yan tuwing alas 9 ng gabi. Ito yung ibang klaseng talbos mga guys. Medyo madulas, parang saluyot. Gabon. Ano tawag sa Tagalog nito mga guys? Gabon. Yan. Ito yung hinalo sa nga may binat. Kung may ligo ito hinalo tubig. Palmera mga guys, palmera. Ito hindi ko alam anong tawag sa tanim na ito mga guys. Napakagandang pagmasdan mga guys. Ito ay tuba. Tuba. Nilalagay sa mga may lamig sa katawan o panuhot. Kalamunggay guys. Kalamunggay. Tanglad mga guys. Ito ang kaibahan sa probinsya mga guys. Maraming mga tanim dito, mga gulay na hindi mo kailangan bilhin. Sa siyudad ka o sa Manila, lahat ay binibili. Ito mga guys. Hindi ko alam kung anong tawag sa halaman na ito mga guys. Ito guys, ito. Yung bulaklak niya. Ito. Matamis, matamis to guys. Yung katas nito matamis. Matamis to. Sarap, may pagkatamis mga guys. Ayan. Santan mga guys, santan, tuba. Yung anong tawag sa mga tanim nito mga guys. Tanglad. Ang tanglad ito mga guys. Ito mga guys, pandan. Nahalo to sa biko mga guys o mga ginataan. Landang o binignit. Ito, nahalo. Kahit sa kanin mga guys, nahalo to. Mabango to sa kanin mga guys. Alugbati, tanglad. Guys, ito mga guys, hindi ko alam kung anong tawag sa tanim na ito mga guys. May bunga mga guys, oh. Bunga. Hindi ko alam kung anong tawag sa halaman na to. Mangga. Mangga guys.
Ito ayun. Hindi ko rin alam anong tawag sa halaman na ito mga guys. Gandang pagmasdan mga guys. Ito mga guys, ito. Ang parang bawang ito mga guys. Ito, mga dahon ito, hinahalo sa mga ulam kasi amoy bawang. Bawang. Mga guys, ito. Amoy bawang ito mga guys. Ito. Hindi ko alam kung anong tawag sa mga tanim na ito mga guys. Yan. Kalamunggay. Kalamunggay mga guys. Alugbati. Ito mga guys, tapat ng bahay namin yan. Garden o uma. Yan. Sa kapitbahay namin yan mga guys. Yung sira ng bubong ng bahay namin mga guys. Lumang bahay. Nung bata pa kami, bata pa ako mga guys, bata pa ako. Dito kami nakatira. Wala nang nakatira dito ngayon guys. Puro mga sampayan, tsaka mga kahoy. Mga kahoy. Ito yung mga kahoy mga guys. Yan yung sinisibak ko. Bukas magsibak naman ako mga guys. Sira na yung bubong. Yung aso ko mga guys, si Luna. Luna! Hali! Come, come. Si Luna mga guys, maharot. Malambing. Luna, Luna. Luna, ang bait ng aso ko mga guys. Luna. Luna. Hindi ko na naman paliguan ito mga guys. Busy kasi ako. May muta ka pa. Ano? May muta ka pa oh. Tingnan mo guys, ang lambing ni Luna. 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 At kaya mga gat. May muta ka pa. Mga guys, si Luna. Yung kaibigan ng aso mga guys. Parang harot ka. Turang harot mo. Harot mo ha. Migo. Saan ka punta, saan ka punta, Migo? Migo.
Yan mga guys, ang aking 40 days video. Thank you for watching mga guys.